Oh, bye.
Sige.
Ayan na. Testing, testing.
Nag-uusok na? Patayin mo muna dyan.
Ayan na ang pagtutuos. Umuusok.
Yung kabilaan niya. Malakas dito rin.
Umuusok talaga siya, no?
Mm-hmm. All the cool. Big cool.
Ayan na, dadalhin na nila yung Subaru sa shop at doon gagawin. Si Romel ang nagda-drive sa Subaru. Tapos si Richard naman ay ito, yung service nilang pick up, Nissan. Convoy sila.